Hello mga Mars! Alam niyo ba na si Alden Richards ay may labis na paghanga sa aktres na si Kim Chiu? Sa isang interview, ibinahagi ng aktor na si Alden Richards ang kanyang hangarin na makatrabaho ang aktres na si Kim Chiu. Ayon kay Alden, matagal na siyang humahanga kay Kim, na isa sa kanyang mga showbiz crushes. Noong minsang nag-guest si Kim sa It's Showtime, napansin ni Alden ang husay nito sa pag-arte at labis siyang namangha sa performance ng aktres. Sa kabila ng kanilang abalang mga schedule, hindi napigilan ni Alden na ipahayag ang kanyang kagustuhan na magkaroon ng pagkakataon na makasama si Kim sa isang proyekto. Para kay Alden, isa sa mga goals niya sa kanyang career ay ang magkaroon ng collaboration kay Kim Chiu dahil naniniwala siyang kayang magdala ng magagandang resulta ang kanilang pagsasama sa isang proyekto na magpapamalas ng kanilang talento bilang mga aktor. Sa kasalukuyan ay nagpapamalas din ng kakaibang karisma ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Ano sa tingin niyo mga Mars? Bagay ba si Alden at Kim? Alam niyo na to, i-comment na ang inyong opinion at sagot sa baba.